Philippine Embassy sa Singapore nagbabala sa mga O F W dahil dumarami nga po ang nahuhuli sa mga illegal part-time po na tinatawag dito sa Singapore. So alam po natin bawal po yan. Kaya po uh, masyado po silang mahigpit ngayon dito pagdating po sa mga ganyan. So dito po sa Singapore po, yung ating pong embahada ay nagpaalala po sa mga O F W na iwasan po ang paggawa ng mga illegal dito sa Singapore. So yung lalong-lalo na po yung tinatawag nating uh, uh, part-time po. So ayan po yung mekos-mekos po. So alam naman po natin na hindi natin maiwasan na meron din pong gumagawa ng ganyan. Pero sana po ay maiwasan po natin at hindi po tayo mahuli at magsisi sa bandang huli. Dahil dumaraming araw po ang nahuhuli at nagre-report sa mga iba't ibang ahensya gaya ng Philippine Embassy at kung ano-ano mang ahensya rito sa Singapore. Kaya po nagbigay po ng babala yung ating embahada para maiwasan po na gawin ito at tuluyan pong hindi na po ito gawin dahil napakalaki po ng babayaran natin pag tayo po ay nahuli, lalong-lalo na po yung mga gumagawa po nito. So twenty thousand po S G D o eight hundred sixty thousand pesos. So two years pa po makukulong. So maganda naman po yung kulungan nila rito. Libre pagkain at masasarap. Ah, <laughs> wala ka pong problema kasi may si doktor ka pa pag nakulong ka sa Changi Prison. So panoorin po natin tong uh, paalala po ng ating embahada dito sa Singapore sa ating mga O F W. So ingat po ang lahat, lalong-lalo na po yung mga gumagawa po ng mga himala po. So ayan po, panoorin po natin.
Nagbabala ang Embahada ng Pilipinas sa mga Pilipino sa bansang Singapore na kumukuha ng iba pang trabaho bukod sa kanilang regular employment doon. Ayon sa embahada, mahigpit na ipinagbabawal ng Singapore government ang moonlighting o pagtatrabaho sa iba na hindi sakop ng kanilang employment contract kahit na ito ay sa libre nilang oras o araw. Sino mang mapatutunayan na lumabag ay posibleng makulong ng hanggang dalawang taon at may kaakibat na multa na aabot sa twenty thousand Singapore dollars.
Mga kabrigada, ang Philippine Embassy sa Singapore nagpaalala sa mga Pinoy na bawal ang mga sideline. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaalala ang Embahada ng Pilipinas sa Singapore na bawal sa mga Pilipino ang tumanggap ng dagdag na trabaho bukod sa kanilang pangunahing trabaho. Ito ay kasunod matapos makatanggap ang embahada ng mga ulat na may ilang Pilipino nagtatrabaho sa labas ng kanilang kontrata. Tinatawag itong moonlighting o pagtanggap ng bayad na trabaho sa labas ng regular na oras, bawal sa may mga employment pass.
Ayon sa Philippine Embassy, ang sino mang mahuling lumalabag ay maaaring pagmultahin na hanggang S G D twenty thousand o makulong ng hanggang dalawang taon. Maaari rin silang mawalan ng work pass at maban sa Singapore. Kaugnay nito, binigyang diin din ng embahada na bawal magtrabaho ang mga turista at short-term visitors maliban kung sakop sila ng work pass exemption. Kaya pinapayuhan ng mga Pilipino na bisitahin ang website ng Ministry of Manpower ng Singapore para sa karagdagang detalye.